Okay, good morning, good morning. Wala, hindi ko pala napindot yung uh, kuwan mga kabiyaheros. Yan. Okay, ulat panahon natin ay sadyang tag-init. To ten fifty-eight ang ating oras ng umaga. Yan si Jollibee, oh. Yan. Oh, kumusta Jollibee? Ayos ba ang buhay? Oh, ayos lang daw ang buhay ni Jollibee. Oh, yan. Mm-hmm. Okay. So, ah, uh, third long drive nito, Tandag City. Uh, first long drive ay Lanuza, Badyang Sibahay. Second long drive, yung puro rocky road ang kalsada talaga. So, pang third long drive ng ating new T V S King. So, may katabi kita ditong R A, Bajaj. Oh, yan, oh. Nakapark ang ating sasakyan. Oh. O, yun mga kabiyaheros, no? Good morning, good morning. So, tingnan niya. Oh, yan yung Bajaj R A. Ayan. Oh, nasa Tandag City tayo. Welcome back, Alfred Ohao T V Vlogs. Okay. Big shout out sa mga newers pala, newer, new followers natin at saka sa old followers, ganun na rin. Big shout out. Oh, yan. So nakarating tayo ng Tandag City. So nag-ano kami ng T I N. Aha. Ayan na, lumabas na sila. So hanggang dito na lang muna ang ating videos. Maraming salamat. Bye bye. God bless. And to God be the glory.